Good morning mga kapitbahay! Welcome back to my channel. For our today's video, isi-share ko sa inyo kung ano ang mga requirements sa pag-a-apply ng building permit. Ngayon, kung hindi ka sigurado kung kailangan pa ba ng building permit dyan sa iniisip mong project, panoorin nyo lang ang video na to. Yan, ilalapag ko ang video link dyan sa description box para magkaroon kayo ng idea. Now, sit back and relax and take a sip of coffee while watching this video. Ang main requirement sa pag-apply ng building permit ay ang blueprint or yung mga plano na gawa ng mga professional. Kaya kailangan mag-hire ka ng architect at si architect na ang bahala sa mga allied professions para i-prepare yung blueprint mo o yung plano mo. Ano-ano ba yung mga documents na ipiprepare nila architect at engineer? So yan yung architectural plan, structural plan, electrical plan, at sanitary plan. Yan yung mga plano na yan na gagawin ni architect at nila engineer. At kailangan nilang i-sign and seal yung mga yan para isubmit mo sa O B O or sa Office of the Building Official. At kailangan din dyan ng lot plan na gawa naman yan ng ating geodetic engineer. Gaano ba katagal ginagawa nila architect yung plano na yan? So depende yan mga kapitbahay sa difficulty ng isang project. Let's say mga two-story lang yan na bahay, mga one hundred fifty square meter, so aabutin sila dyan ng almost one month para tapusin yung mga plano na yan. At merong mga supporting documents na ipiprepare dyan sila architect at engineer. Kung bungalow lang ang bahay mo, hindi na yan kakailanganin ng structural analysis. Pero kapag ang gagawin mong bahay ay two-story pataas, kakailanganin na dyan ng structural analysis na ginagawa ng ating mga civil engineer. At meron pang additional requirements yan mga kapitbahay. Kapag ang tatayo mong bahay ay more than three story, kakailanganin na yan ng soil boring test. Ang soil boring test mga kapitbahay ay ginagawa yan para ma-design ng ating mga civil engineer kung anong klaseng foundation ang gagamitin nila. Dahil ang ganap dyan sa soil boring test na yan ay magdi-drill sila dyan sa property mo, kukuha sila ng sample ng lupa, malalaman nila kung gaano kalambot or gaano katigas yan. Very important yan mga kapitbahay dahil hinahanap yan ng ating mga Office of the Building Official, lalong-lalo na kapag ang itatayo mong bahay ay more than three story.
At isa sa mga supporting documents na ipiprepare ni architect ay ang specifications. So dyan naka-specify kung anong klaseng mga materials ang gagamitin dyan sa proposed project mo. At isa pang kailangan mga kapitbahay ay ang Bill of Materials. Dahil dyan sa Bill of Materials, dyan bibase ang O B O doon sa kanilang ipapataw na fee doon sa iyong proposed project. So kapag natapos na nila architect yung mga blueprint ng plano mo na yan, kasama yung specifications, bill of materials, structural analysis, soil boring test, ita-turn over nila sa iyo yan, kasama yung application form. At yung application form na yan ay fill upan na nila architect at engineer yung mga field kung saan kailangan silang pumirma. Meron ding part dyan sa application form na kailangan ikaw mismong may-ari ang pipirma. Heto naman ang mga proof of documents na kailangan mong i-prepare. At pwede mo na itong kuhanin while ginagawa nila architect at engineer ang iyong mga plano. Kailangan mo dyan ng certified true copy ng iyong titulo at makukuha mo yan sa Registry of Deeds ng iyong munisipyo. Another requirements ay ang tax declaration na manggagaling din naman yan sa iyong Municipal Assessor's Office. At isa pa ay ang current real property tax receipt nanggagaling din yan sa iyong Municipal Assessor's Office. So ayun ano mga kapitbahay, meron ka ng plano, meron ka ng proof of documents. Ang isa sa mga kailangan mong i-prepare ay ang mga clearances. Kung ang property mo ay nasa loob ng isang subdivision, kailangan mo ng clearance from your homeowners association. Ah, ipapakita mo dyan yung plano mo dahil kukumpyutin nila kung magkano ang kailangan mong bayaran at bago ka nila bibigyan ng clearances. Na yung clearances naman ay hinahanap ng ating munisipyo. At ang isang clearance na kailangan nila dyan ay barangay clearance. So kailangan pumunta sa barangay, sa opisina ni Kapitan para makahingi ka ng barangay clearance. At isasubmit mo rin yan together lahat na itong mga documents na nabanggit ko para sa O B O. So ayun ano mga kapitbahay, lahat ng mga nabanggit ko ng mga documents, yung proof of property documents, yung plano, yung clearance, yung mga supporting documents na yan, yan ang mga basic requirements sa pag-apply ng building permit. Although meron kasi mga municipalities na merong mga idinadagdag na requirements. Magkakaiba ang ibang requirements sa kada munisipyo. Kaya I am one hundred percent sure na lahat ng sinabi kong requirements dito, yan yung hahanapin sa inyo.
So kompleto ka na, no? Mag-a-apply ka na ngayon ng building permit. Ngayon, ganito yan mga kapitbahay. Kada municipality na naman, magkakaiba din ang proseso ng pag-apply ng building permit. Pero heto ang standard. Ang una mong pupuntahan dyan ay ang fire department. So dadalhin mo dyan ng requirements mo, ang mga plano mo, ang documents mo. Iwan mo dyan, ah, tapos bibilang ng araw yan, tsaka kanila bibigyan ng clearance mula dyan sa fire department. Kapag meron ka ng clearance niyan, dadalhin mo naman ngayon yan sa land use and zoning. Diyan naman nila re-reviewin yung mga setback mo or, or kung meron mga road widening dyan sa lugar na yan para makita nila kung, kung kailangan mo pang mag-offset. So, re-reviewin dyan sa land use and zoning. So, after sa land use and zoning, dadalhin mo na nga, dadalhin mo naman ngayon yan doon sa Office of the Building Official. So, doon na yon tatagal. So, more or less dyan, mga fifteen days. Pero depende pa rin naman sa municipality or sa classification ng city mo. Kapag ka probinsya yan na wala naman masyado nag-a-apply ng building permit, so more or less mga two days meron ka na agad building permit. Pero kapag city yan, like for example sa Quezon City, aabutin ka dyan ng isang buwan bago ka mabigyan ng building permit. Alam nyo mga kapitbahay, meron din naman kasing mga nagpapagawa ng kanilang mga bahay ng walang permit. Pero kapag naikutan ka ng ating mga municipal inspector, ipapahinto yan. At ang mangyayari pa niyan, pagka makulit ka, matigas ang ulo mo, ginagawa mo pa rin yan, binigyan ka ng notice, pangalawang notice, pangatlong notice, at pang-apat niyan, baka damputin na kayo dahil lumalabag kayo sa Presidential Decree ten ninety-six or the National Building Code of the Philippines. Illegal ang pagtatayo ng bahay na walang building permit. Okay, bakit ka nagtatayo ng bahay na walang building permit? Kasi nagtitipid ka. Pero ang magiging problema mo kapag naikutan ka ng ating mga municipal inspector, so mapipilitan kang kumuha ng building permit. At ang mangyayari niyan, ang magiging penalty mo ay doble. Kung ang building permit fee mo ay twenty thousand, ang magiging penalty niyan ay one hundred percent. Kaya imbis na nakatipid ka, napadoble ka pa ng gastos. At saka huwag niyong ipawalang bahala itong building permit dahil ang main purpose netong building permit nito ay to safeguard your life and property. Sinisiguro ng ating mga Office of the Building Official na sumusunod sa building standards yung itatayo mong bahay para maging safety yan sa iyong pamilya. So ayun mga kapitbahay, ano? I hope may natutunan kayo sa video na to. Ako ang inyong kapitbahay, si Arky J J. Basta may alam, hindi ka malalamangan.
Thank you for watching, people around the globe.